Ang agang-aga guys, mainit. Maaga naligo kay mainit. Pagkatapos maligo, magtrabaho na naman. Minsan umuulan, minsan naman mainit. Ganon yung weather dito. Ganitong oras, naliligo talaga ako. Ayan, yung oras na yan. Kasi hindi may maiwasan na hindi maligo kasi sobrang init. Grabe yung maliwalas pagka hindi ka maligo sa isang araw. Sobrang makati sa katawan. Ayan, hindi ko na idadryer yung buhok ko kasi para malamig sa katawan. Tapos na ako. Aakyat na naman ako sa taas. Tingnan mo yung suot ko. Naka-short lang. So, yan lang muna guys. Kay magtatrabaho na naman ako sa taas. Araw-araw na lang yung aking routine dito. Pagkatapos maligo, akyat sa taas, magtrabaho uli. Nalipad kasi yung buhok ko sa electric fan. So, yan lang muna guys. Kumusta kayong lahat? Bye-bye.